Waiter.
Hi, good morning, sir. Welcome to Cafe Royale. Ano pong order po?
Waiter!
Ay, sandali lang po, sir.
Ay, hindi. Bakit? Ako, unahin mo.
Ay, sige. Unahin mo na siya.
Unahin mo yan?
Ay, sige po.
Mukhang may babayad yan?
Ah, sige po, ano pong order po nila, sir?
Sa susunod ah, pag dumating ako dito, ako lagi.
Opo, opo. Our order po.
Ikaw humawak.
Ah, ano pong
Yung Royal Milk Tea.
Roy, Royal Milk Tea po?
Ah, yung pinakamalaki. Saka yung
I- ilan po nito, sir?
dalawa. Saka isang nachos, isang fries, buffalo wings, pizza, spaghetti. Sa akin lang lahat yan ah. Dine in. Alam mo yung dine in?
Yes po, sir. Repeat order ko lang po, our, our Royal Milk Tea, dalawa po. Tapos nachos, buffalo wings, spaghetti.
Oo! Oh! Huwag mo ulitin. Alam ko na yan.
Ah, sir, kayo.
Parang bago yung bago tong waiter na to eh.
Ah, ano lang sa akin?
Ah, sir,
Ano lang sa akin? Isang burger. Tapos isang regular na kape.
Nakaka-order.
bali, isang burger po, isang regular na kape. Yun lang po ba?
Ah, yun lang yun. Thank you.
Ba't pina-order mo yun? Anong pambayad yun? Ay, hindi, doon ka na, doon ka na. Bilis mo, order ko ah. Pag five minutes, wala rin, patatanggal kita. Kumain, busog. Dami kong nakain eh. Di tulad nung iba dyan, isa lang in-order. Mukhang yung isang buwan mo pinag-ipunan niya, no? Yung burger mo, no? Di ko nga alam paano ka nakapasok dito eh. Ano yan? Iuwi mo pa yan, no? Pag ipagmamayabang mo sa mga tropa mo, hoy, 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 order ako dun, oh. Oh. Tatawa-tawa, palibasa, totoo. Oh. Ay, wait lang yung cellphone ko, baka mamaya, ah, alam ko na. Modus nyo yan. Papasok kayo sa mamahaling restaurant para nakawan nyo yung mga mayayamang tulad namin. Kita mo to? Sisilaw ka dito. Di mo kaya to. Baka nga buhay mo, kulang pa pambili nito eh. Nga pala pre, since nakakain ka naman dito, tambay ka, no?
Oh,
O ano, may trabaho ka? O tambay ka?
meron naman. Meron naman.
Hmm? Mababa pa sa minimum sahod mo, no? Mga two hundred, ganyan, ganyan, ganyan.
Mga ano lang, sakto lang din.
So,
Ah, pwede na mabuhay.
iya ka pa sabihin, ah, one fifty, ah, sabi na eh.
Mataas naman din ah.
Pero pag-aral ka naman, alam mo, college or oh, grade two.
Hindi eh. Hindi ako nakapagtapos. Hindi. Medyo high school.
Pero marunong ka magbasa.
High school lang.
Nakakapagbasa ka naman.
Oo,
Basahin mo nga to.
nababasa ko yan.
Oh, okay. Hmm. Saan ka nakatira? Hindi ka, hindi pamilyar eh. Sa bagay, hindi, hindi ka sa subdivision, hindi kita nakikita.
Ano lang?
Ah, nakita pala kita doon. Ikaw yung nangangalakal doon, no?
Uy,
Eh, sabi na, ikaw yung nangangalakal dun eh. Doon sa bahay, pumunta ka sa amin, dami ng mga delata. Bibigay ko sa'yo. Kasi yung mga itsurang ganyan, parang mukha ka lang nangangalakal sa tabi. Huwag ka mag-alala, pumunta ka dito bukas, sagot kita, huwag ka mag-alala. Maawain talaga ako sa mga itsurang nakakaawa eh. Ano, yan, ako na magbabayad. Gusto mo? At the moment.
Ah, sir, excuse po. Baka meron pa po kayo ibang card?
Bakit?
Ah, sinubukan po kasi namin na ano yung card nyo, wala po laman.
Ah, wala laman, milin laman ito. Ulitin nyo, baka sira yung machine nyo.
Sir, sigurado po kami kasi tatlong beses po namin na sinubukan na swipe pero wala po talaga.
Tatlong Baka ba utak mo may sira? Marunong ka ba gumamit ng machine nyo?
Ah, baka may ibang card na lang po kayo, sir, or cash.
E-cash. Tumatanggap kayo ng e-cash?
Ah, yes po, sir. Ito yung card. Tapos na lang.
Oh, wait lang, hindi ka nagmamadali. Kita mo yung iPhone ko, eh. Wait lang.
Okay na po, sir.
Ayun, anak. Tala. Ulit, ulit. Sumagot kayo. Diyos ko, walang perang dala dito. Ayoko mapahiya dito.
Ah, sir.
Anak nang, huwag kang makulit! Ito na nga eh. Uh! Ano to? Ayos mo.
Ah, miss, ako na lang magbabayad.
Yung sa inyo po, sir?
Ah, yung ano, yung, yung sa akin, tsaka yung in-order niya. Eto.
Ah, sigurado po kayo, sir?
Oo, ako na magbabayad.
Eh, sir, marami-rami po kasi yung order niyo, sir.
Ah, okay lang. Kasi alam ko naman na, pre, alam ko naman na wala ka talagang pambayad. Tsaka, nasabi mo na nga sa akin kanina na hindi ako nakapagtapos. Oo, hindi ako nakapagtapos pero hindi ko naman pinagyayabang yung mga narating ko sa buhay. Tsaka, huwag mong masyadong tignan sa pagsuot ng damit kung mayaman ba o hindi. Kasi ako, hindi ko naman pinagmamayabang. Meron ako dyan mga ari-arian na hindi ko pinagmamayabang. Tsaka, ito lang yung kinain ko, tas ikaw ang dami mong kinain. Isipin mo yun ah, hindi ka sure na yung pambayad mo, hindi mo sure na mababayaran mo. Pero, nagyayabang ka pa sa amin. Tsaka ano, wag mong, wag kang manghusga ng tao. Kasi hindi mo alam yung mga nilalait mo, yung hinuhusgahan mo, ayun pa yung mismong tutulong sa'yo. Ate, pakuha na ng ano.
Salamat po, sir. Ingat po. Balik po kayo ulit.
Babayaran ko yan, triple pa.
Ay, naku, sir. Ayan na, buti na lang binayaran ng isang mabait na customer namin yung kinain mo. Ang laki kaya nito, sir, oh.
Babayaran ko siya, triple pa. Kasi ako ba sira yung machine nyo?
Alam mo, sir, sa ganitong pagkakataon, ikaw na yung may mali at ikaw na yung natulungan, sana matuto po kayo na magpakumbaba at tanggapin niyo kung ano yung hindi niyo magandang nagawa. Hindi, hindi na nga kayo nagpasalamat dun sa tao nung umalis.
Ito magpapasalamat doon, mukhang mga kalakal yun. Saka, ninakaw lang yung pambayad dyan.
Oh, ayan na naman tayo, sir. Wala ka na namang katapusan sa panlalait mo. Paano ka na lang kung kumain ka sa isang lugar na wala namang sumalo sa'yo?
Paminsan-minsan kasi, sir, matuto tayong magpakumbaba.
<clears throat>
Yun na lang po, marami pong salamat. At sa susunod po pala, pagkakain po kayo, siguraduhin niyo po na may laman yung card niyo or yung wallet niyo.
Oh. Dami mo sinasabi, doon ka na.
Abang.
Gutom na naman ako. Mga ano, kung visit kasi. Wala naman talaga laman yung credit card ko. Kakahiya tuloy. Buti na lang binayaran nung mama doon. Kakahiya.